Tignan mo yung lalatagat na ko ng juice ba lang? Kinakakawa. Hala, nanginginig ako! O, oh, yung rose malalantanan. Tagal sa situnan. Ala, yung petals to. Napapansin nyo. Hala. Hala. Nakahiya naman kung bakit din mo mahal yung rose. Oo, oh, mahal pa naman yan. Una, susunod ko. Ano yung sinasabi mo? Nang puso mo. Isabel. Isabelle. Sabi, na. Hindi ako makakain nung no, no, hindi mo sinasabi ko. Oo nga, tingnan mo na kape, mo pagkain namin. Ano?